The more na pinipilit mo yung sarili mong maging malakas, mas pinapaamin mo lang na takot kang matalo. May mga araw din po na napapatanong po kung magaling po ba talaga ako?
Mm-hmm.
Or ginagawa ko lang to para makaramdam ng validation ng ibang tao. Never ko pong nasabi na pagod na ako.
Mm-hmm.
Parang never ko pong nasabi na pwede po bang magpahinga muna. Never ko pong nasabi sa kanila na yung last card ninyo, parang hindi na siya pang winning card. Never ko pong rin nasabi na yung inaasahan ninyo, minsan hindi na rin naniniwala sa sarili niya.
Hey Champions! Ngayong araw makakasama natin ang isang taong naging produkto ng sipag, tiyaga at tapang. Alamin natin kung paano naging instrumento ang M T C sa kanyang tagumpay. Magandang araw, Sir Jerome Alipio.
Magandang umaga po at gayon din sa mga kapwa ko champion na nanonood.
So sir, saan ka na nag-aaral ngayon?
Kasalukuyan po ako ay nagpapakapaham sa Filipino sa Don Honorio Ventura State University.
Anong course naman ang kinukuha mo?
Gaya po na nasabi ko, nagpapakapaham po ako sa Filipino or Bachelor of Secondary Education, major in Filipino po.
Bakit yun ang course naman ang nakuha mo?
Sa pinakadahilan, lahat ng mga naging guro ko mula grade seven hanggang grade twelve, ang pinakamalapit sa akin ay yung mga guro ko sa Filipino. Dahil doon, isa yun sa pinakadahilan kung bakit tinuloy ko yung pagkuha ko ng Filipino major. Maraming nagsasabi sa akin na bakit eduk po yung kukunin ko kasi parang sayang naman daw po yung talino at talento na meron ako kung mapupunta lang, lang daw po ako sa eduk.
Mm-hmm.
Pero mas nanindigan po ako na hindi pang lang yung eduk at hindi pang lang yung Filipino major po na kinukuha ko ngayon.
Mm-hmm. Ilan kayong magkakapatid?
Ah, lima po kaming magkakapatid, then pangalawang bunso po ako. Lahat po ng kapatid ko na apat ay babae po.
Ano naman ang kabuhayan ng iyong mga magulang?
Tatay ko po ay isang construction worker, then ang mama ko po ay sa bahay lamang.
Isa kang mathematician, right? So, anong branch ito?
Yes. Mother Teresa Colegio de Pampanga po.
Kamusta naman ang pag-aaral sa M T C?
Siyempre, gaya po ng mga typical na estudyante, hindi kailanman magiging madali ang pagkuha or buhay estudyante. Ngunit sa M T C, especially dun sa strand ko, masasabi kong naging magaan kahit papaano sapagkat hindi ko naramdaman na mag-isa ako sa pagtahak ng strand na kinuha ko.
Mm-hmm.
Ang mga guro mula sa mga pinaka, sabihin na natin, nangunguna sa paaralan, mararamdaman mo yung suporta at mararamdaman mo rin na hindi ka nag-iisa para makuha mo yung gusto mo po dun sa school na yun.
Paano ka nagsimula na magkaroon ng passion or Ano yung gusto sa pagsusulat or journalism?
Typical na araw lamang po yun din. Nagtatanong po yung teacher namin sa English, si Ma'am Mai. Sabi niya, o sino dito yung mga gustong sumali ng journalism natin dito sa school? Bilang isang grade seven, para bang aggressive po ako masyado sa mga decisions ko noon. Then para bang taas lang po ako ng taas ng kamay, para bang gusto ko lang pong salihan lahat.
Mm-hmm.
Since high school na po ako, parang yung mentality, mentality ko po noon, uy, high school na ako, kailangan ganito na ako. Then nung pong pumunta na po kami doon sa training room, pinagsulat na po kami ng mga balita. Then nataon po na maibigay balita sa akin ay sports po. Then nagsulat po ako. Sinulat ko po siya batay doon sa pagkakaintindi ko po. Kinabukasan, babalik na po para po sa result. Luckily, isa po ako doon sa mga nakuha na pasado doon sa training or doon sa audition na po, na po yun. Ang unang sinabi po sa akin, understudy lang daw po ako. Kumbaga, reserve. Na para bang hindi pa po ako sasali sa competition, hindi pa ako magsusulat para sa school. Kumbaga, pag-aaralan ko muna po yung pinasok kong uh, category. Pero after po ng isang buwan na pagtitraining, then two months bago po yung competition namin, ako po yung ipinalit doon sa dapat po na makikipag-contest.
Okay.
Sa una, hindi pa ako makapaniwala sapagkat hindi pa po kasi under ng K to twelve noon yung mga kabatch po namin.
Mm-hmm.
Yung mga four, yung fourth year po na student na yon, para bang ako pa po yung parang nahiya kasi hindi ko naman po sinadya na ako yung ipalit sa kanya. Nung unang salang ko po ng competition, wala pa akong pag-asa, wala pa akong tiwala na makapapasok po ako or mananalo po ako.
Mm-hmm.
Then nung awarding na po, tenth place po kasi lagi, sampu yung nananalo. Then yung seven po ang mag-a-advance sa next level. Then nung third place na po, natawag po yung name ng school. Pero wala po silang ideya or wala po silang, sabihin natin, konting pag-asa na pangalan ko po yung matatawag.
Mm-hmm.
Ang expect po nila is yung isa na fourth year student na kasama ko po nun. Then, ang natawag po nun is yung name ko. Doon po nagsimula. Then, after po nung year na yon, nagtuloy-tuloy na po siya. Na-engage na po ako sa maraming uh, writing contest po nun.
Doon na nag-start na sumali ka sa mga competition.
Yes.
So, paano naman na yung nagiging paghahanda mo kapag may competition, like yung training?
Ayan, dun sa previous school ko po, sa junior high school ko po kasi, pag one month before the competition na po, pull out po siya sa klase. As in, one week po, then maghapon, nasa training room lang po kayo. Then, ang maximum articles po namin na kailangan matapos sa isang araw is ten articles po. So, yung ten articles na po yun, iba't ibang klaseng sports na po yung sinusulat. Ganun po yung paghahanda na ginagawa namin. Kapag hindi ka nakasampu, medyo may konting pagpapaliwanag na po yun kasi ang pagsusulat lang po dapat ng isang article ay isang oras lang po talaga.
Mm-hmm.
So, doon po nag-start, parang nasanay na po yung isip ko, yung kamay ko, yung buong katawan ko po na magsusulat ng higit pa sa sampung article sa bawat araw po.
So, nung nasa M T C ka na, ano na yung nadagdag sa kaalaman mo?
Ayan, nung nasa M T C na po ako, syempre first batch po kami, bago po lahat, bago yung mga teachers po namin, bago po yung mga makakasama ko.
Mm-hmm.
Sa M T C po, to be honest, ah, hindi ko po na-focus yung sports writing.
Kasi nag-open po ako ng bagong category pagdating ko po ng M T C. Tinry ko po yung radio broadcasting in Filipino.
Mm-hmm.
Yun lang po yung madalas kong pinapractice or tinitrain po namin kasi bago lang po kami, pito po kami, kailangan maayos po yung connection namin. Unlike po sa sports writing, ang naging mentality ko po, mag-isa lang naman ako.
Mm-hmm.
Sarili ko lang naman yung kalaban ko sa pagpa- magte-training. So nung nasa M T C po ako, medyo madalang lang po yung pagsulat ko.
So sa M T C, doon naman nahubog yung sa broadcasting.
Yes.
Bilang estudyante sa M T C Pampanga, paano ka nahubog as a leader?
Sa M T C kasi talaga nagsimula yung pinakamaraming, sabihin na po natin, plot twist po talaga ng buhay ko. Kasi pagpasok ko pa lang po doon, naging student leader na po ag- agad ako.
Okay.
Then, the following year nung graduating na po ako, naging president po ako ng Supreme Student Government. Then, yun po yung nag-push sa akin para maging voice ng mga, sabihin natin, voiceless, manindigan po para sa mga hindi magawang manindigan para sa sarili nila. Nahubog po yung pagtayo ko sa harap ng maraming tao, yung pagsasalita sa harap ng maraming tao. At yun po yung naging foundation ko para ituloy sa kolehiyo kung ano po yung nasimulan ko sa M T C.
Yung pagiging leader naman, nakitaan mo na ba yung sarili mo habang nasa junior ka? Paano to, paano mo na-discover yun na meron ka nun?
Hindi ko rin po alam kung paano ako napunta sa ganito kasi nung elementary nga po talaga ako, wala lang po. Papasok lang po ako sa school, mag-aaral, tapos uuwi na po.
Mm-hmm.
Pero when it comes po dun sa mga competition, parang wala po siya sa isip ko. Then nagsimula po talaga lahat nung high school ako. Dun po ako nag-start na sumali ng mga organization. Akala ko po ay basta papasok ka lang po.
Mm-hmm.
Para bang hawak mo yung position, kaakibat po nung name mo yung position. Student leader ka o president ka, president ako ng ganyan, papasok ka na parang mataas yung tingin mo sa iba. Yun yung malaking pagkakamali ko po nung junior high school na nahubog po lalo nung nasa M T C ako dahil maraming bago sa paningin ko po, lahat ng nasasakupan ko, hindi po ako pamilyar.
Mm-hmm.
Doon ko po naramdaman na ang pagiging pinuno o ang pagiging leader, hindi mo siya masasabing titulo.
Mm-hmm.
Pero kaakibat ng posisyon mo na yun, responsibilidad at tungkulin mo bilang leader.
Tama. Sa academics naman, paano nakatulong ang M T C sa academics?
Sabi nga po nila, preparation po into college yung senior high school.
Mm-hmm.
And tama naman po. Totoo po yun. Malaki po yung opportunity na binigay ng mga lesson ng nasa M T C ako, especially yung mga teachers po, para po mag, sabi natin, mag-excel po ako ngayong college. Sa academics ko po sa M T C, hindi po siya napabayaan. Kasi sabi po nila noon, may connotation po yung mga tao na kapag nasa private school ka, more on extracurricular activities lang yan. Kapag nasa private school ka, madalas kayo nagpapaprogram.
Mm-hmm.
Pag nasa private school ka, papasok ka kasi may event kayo, papasok ka, may kailangan ka lang gawin.
Mm-hmm.
Pero hindi po ganun sa M T C. Mas priority pa rin po lagi yung mga academics sa M T C, which is totoo naman po. Walang araw po na hindi kami nagle-lesson. Kapag may activity, pinupush po namin na walang matatamaan na oras ng klase. At yun po yung naging advantage para mas, mas bigyan ko po ng focus yung academics kumpara sa extracurricular activities po.
Bukod sa pagsusulat, sa broadcasting at pagiging leader, ano pa yung mga Bagay or hobby na meron ka?
Isa rin po sa mga nagpapasaya sa akin at hilig na hilig ko pong ginagawa ay ang pagsayaw po. Kami po yung first batch ng tinatawag po nilang Pasiklab ngayon sa mga Mother Teresa Group of School po.
Okay.
So, kami po yung unang group po sa Pampanga and ako din po yung unang naging kumaga, leader or president po ng Pasiklab Dance Group po.
Paano mo nalaman ang Mother Teresa?
Nalaman ko po siya mismo this, nag, ano, career talk po sila sa previous school ko po noong junior high school. Kumbaga, hindi po ako magbabalat kayo na naengganyo po ako dun sa mga sinabi po nila na mga kung anong meron sa M T C, ano po yung mai-offer nila, ano po yung maibibigay nila. Siyempre yung mga free na sinabi po nila. Nag-career talk po sila sa amin. Unang nasa isip po namin, ba't di po namin subukan? Kumbaga, new environment, new teachers, bago po lahat. Kahit may pag-aalanganin po, sinubukan at tinuloy ko pa rin po yung pagpasok sa M T C. And wala po akong pagsisisi na pumasok po ako sa M T C kasi marami pong pangarap, marami po akong pangarap bilang estudyante ang natupad dahil po sa M T C.
So parang kayo yung unang batch ng senior high school sa Mother Teresa Colegio de Pampanga.
Yes po.
Ano yung pakiramdam na parang kayo yung pioneer na students nun?
Um, sobrang nakaka-proud po kasi nakita ko po hanggang ngayon kung paano po lumalaki yung Mother Teresa. Noon, noon po, especially sa amin, sa Pampanga po, para bang hindi po gaanong napapansin yung school namin. Kami po mismo kapag naglalakad po kami sa uniform po namin. Pero wala pa akong regrets doon kasi until now, gumagawa po ng pangalan yung M T C. Kahit anong branch po. Nagkakaroon po, naging matunog po yung M T C at wala man akong masasabi nating naging ambag doon sa pangalan na yon. Pero proud po ako na naging bahagi po ako ng pagbuo ng pangalan ng M T C.
So during senior high school days, sabi mo nga wala kayong binayaran, libre lahat. Ano naman yung nakita mong challenges or naranasan mong challenges that time?
Personal challenges po, syempre, financial po talaga kasi hindi po stable ang trabaho ng papa construction worker.
Mm-hmm.
Pag po umuulan, panigurado pong walang trabaho kasi sa construction po, pag umuulan talaga, hindi po pwedeng magtrabaho sa, sa labas.
Mm-hmm.
Kapag naman po mainit, hindi naman po lagi merong construction na ipagagawa. So, isa po yung financial talaga. Lagi, until now po naman po, financial yung nagiging problem sa akin kung paano po ako, paano ko po susuportahan yung pag-aaral ko. Kahit sabihin po nating libre yung tuition fee, panigurado gagastos pa rin po sa pamasahe, sa pagkain, sa mga projects, especially kapag may performances po kami, may mga reports po kami, hindi po ako nagsisettle for less.
Mm-hmm.
Lagi ko pong binibigay yung one hundred percent best ko kung ano po yung magagawa kong visual aids, mga props, ibibigay ko po lahat. At syempre, gagastos ka po doon. Hindi totoo na hindi mo kailangan ng pera para matupad mo yung pangarap mo. Sabi nga po nila, libre ang mangarap pero hindi libre ang mga pangarap.
Mm-hmm.
Mangarap ko lang na mangarap pero para makuha mo yung pangarap na yun, hindi po siya magiging libre.
So, paano yun? Ikaw ba sa pamilya nyo? Um, ikaw ba ang kauna-unahan na gagraduate, na may diploma or degree?
To be honest, yes po. So, nasabanggit ko po kanina, lima po kami magkakapatid. Yung unang pong tatlo ay mga babae. Lahat po sila nag-asawa ng maaga. At nagkaroon din po ng pamilya ng maaga. Kasi po, isang katotohanan po na naging mentality sa family namin na parang hindi na po mahalaga yung college.
Mm-hmm.
Kasi yung mga parents ko po, hindi rin po natapos Ng high school, ang father ko po is hindi rin po natapos ng elementary. So, ang naging mentality namin, oh, hanggang dito na lang, okay na to. Natapos ka naman eh. Yung expectation po ng mga parents namin, wala na. Kumbaga, lahat po ng expectation nila, naging disappointment na po.
Mm-hmm.
Pero, nung lumalaki po ako, sabi ko, hindi ko, hindi pwedeng ganito na lang lagi. Hindi pwedeng tatanggapin na lang namin na hanggang dito lang yung kaya naming abutin. So, yun po yung mga reason kung bakit patuloy po akong nag-, nagpapatuloy kasi sa susunod na taon, ako po yung unang degree holder sa family namin. Gusto ko, ako po yung una. Unang makabasag nun. Mahirap po siya kung tutuusin kasi sa bahay para bang hindi po nila magawang maintindihan kung ano yung buhay ng isang college student. Ang alam nila sa isang college student, katulad lang siya ng elementary at high school. Para bang ang hirap ipaliwanag, hindi dahil sa hindi nila maintindihan. Mahirap ipaliwanag kasi hindi nila nagawang maranasan.
So, ano yung pinaka-struggle mo ngayon? Especially right now, malapit ka nang magtapos. Sabi mo, next year.
Yes po.
So, may pressure ba?
Yung pressure po siguro, kung sabi nila hanggang leeg, siguro sa akin lampas <laughs> ulo na po yung pressure ko. Kasi una-una ako po yung unang matatapos. Then pangalawa, consistent po ako sa pagiging academic awardee from two consecutive years, rank one po sa major namin.
Mm-hmm.
Then yung pressure para bang balot na balot na po siya. Kahit ang dali po kasi sabihin sa ibang tao na huwag kang ma-pressure, huwag mong isipin na ganito, pero hindi po siya ganun kadaling gawin.
Mm-hmm.
Every time na may gagawin po ako, every time na magpe-perform ako, kailangan ibigay ko yung one hundred one percent. Kailangan kapag may competition, kailangan makita yung pangalan ko sa mga nan-, mananalo. Kasi isang pagkakamali ko lang, isang failure ko lang, malaki na po yung magbabago sa tingin ng ibang tao sa akin. Next po, sa emotional aspect. So, mas mahirap po ata yung mga sugat na hindi nakikita ng mata. Kasi po, yung sa emotional aspect po, hindi po ako lumaki na open sa parents ko.
Mm-hmm.
And kahit sino po sa mga family ko. Whew. Never ko pong nasabi na pagod na ako.
Mm-hmm.
Parang never ko pong nasabi na pwede po bang magpahinga muna. Never ko pong nasabi sa kanila na yung last card ninyo, parang hindi na siya pang winning card. Never ko pong rin nasabi na yung inaasahan ninyo, minsan hindi na rin naniniwala sa sarili niya. Yun po yung pinakamahirap. Kasi kung yung sa financial nagagawa ng paraan, nagagawa ko pong suportahan yung sarili ko sa mga commission, talents na meron po ako. Pero yung emotional aspect, madalas po, hindi ko po siya nagagawang hingin sa iba. Totoo naman po na sa huli, laging yung sarili mo lang yung meron ka. Pero iba pa rin po kasi yung may masasandalan ka, iba pa rin po yung may makakasama ka. So sasabihin ng iba, bakit hindi ko subukan mag-open up? Hindi po siya kasi ganun kadali ilabas.
Kadali. Mm-hmm.
Lalo na kung lumaki ka sa isang environment na, environment na yung emosyon ninyo, hindi nyo ina-express.
Tinatago.
Mm-hmm.
Kung lumaki ka sa isang environment na madalas kang ma-invalidate, hindi siya madalas, hindi siya ma- madaling, madaling ilabas. Sinasabi ng iba na lagi kang nakatawa, lagi kang masaya, lagi kang para bang lahat na lang madali para sa'yo.
Mm-hmm.
Pero yun po yung nakikita nila. Kasi nga sabi nga po dun sa favorite book ko and movie na The Little Prince, what is essential is invisible to the eye. Hindi nakikita ng mata yung totoong hirap. Hindi nakikita ng mata yung totoong saya at hindi rin nakikita ng totoong mata, ng mata kung ano yung totoong nangyayari.
Mm-hmm. Totoo yan. Dun sa struggles mo na yan, nasabi mo nga sa emotion, hindi ka ganun ka-open sa parents mo. Nakita ko yung dami ng awards na meron ka mula elementary to senior high to college up until now. Sobrang dami nun. Ano naman yung nababanggit ng parents mo about that? Kapag nag-uwi ka ng trophies, ng awards?
Siyempre, proud naman po sila. Then, nararamdaman ko rin po kasi sinusuportahan naman po nila ako every time na may contest ako. Pag nakukuha ko po, pag nanalo po ako, proud din naman po sila, sasabihin nila sa akin yun. Pero hindi po kami katulad ng ibang pamilya na harapan pong sasabihin sa'yo na proud sila, harapan po na sasabihin sa'yo yung ang galing-galing mo.
Mm-hmm.
Madalas ko lang pong sabihin sa mama ko na nakakuha ko ng award ito, sasend ko lang po yung picture. Then, ayun. Then, pag uwi ng bahay, parang wala lang po. Habang tumatagal, para bang hindi na bago sa kanila yung mga nakukuha ko. Nasanay sila na lagi kang ganito, na nakukuha mo na to. Parang wala na po sa kanila. Kahit na ano pang makuha mo ngayon, ganon, kasi kilala ka na po nilang ganon, wala na pong bago sa kanila.
Bilang isang Jerome Alipio na champion, lagi ang pangalan ay nasa mga nananalo, nasa first runner-up lagi. Ano ba yung hinahanap ng isang Jerome Alipio na kapag nakuha mo tong award na to, ano yung mga isang word na gusto mong marinig?
Word na proud po talaga. Iba po kasi yung pag sinabi sa'yo ng proud na tao, pero hindi po ako masyado naniwala pag sinabing proud. Mas iba pa rin po yung naipadarama po nila na proud sila. Para bang the next time na may competition ako, may nandun yung word, yung suporta. Hindi dahil lang nanalo ako ngayon, sasabihin nila proud sila sa akin, pero hindi ko naman talaga mararamdaman. May iba po kasi na para bang babatiin ka kasi narinig lang nila, nalaman lang nila.
Mm-hmm.
Pero iba or may mga ilan sa mga tao na kilala ko na kahit hindi ako nananalo, sasabihin nilang proud sila sa akin.
Ikaw ba? Proud ka ba sa sarili mo?
Siyempre, proud na proud po ako sa sarili ko. Pero valid naman po kung may mga araw na ako po mismo pagdududahan ko yung sarili ko.
Totoo.
Kumbaga, may mga araw din po na napapatanong po kung magaling po ba talaga ako?
Mm-hmm.
Or ginagawa ko lang to para makaramdam ng validation ng ibang tao. May mga panahon po na ganito ba talaga yung kaya ko o pinipilit ko lang na kayanin para lang ma-please yung ibang tao.
Nakukuha mo naman yung mga sagot sa mga tanong na yun.
Until now, kinukuha ko pa rin po kasi sabi nga po nila hindi naman po natatapos yung buhay. Hindi naman po natatapos yung pagkatuto at yung pag-realize sa mga bagay-bagay. Pero madalas po, nakukuha ko naman po yung sagot ko na magaling ako, may kaya ako, kaya ko, kaya ko siya dahil kaya ko, hindi dahil sinasabi lang ng ibang tao.
Kung titignan ka ng tao, kunwari ikaw, titignan mo yung sarili mo si Jerome Alipio, ano yung gustong-gusto mong aral na nakukuha sa kanya?
Siguro yung pag-amin na mahina ka.
Mm-hmm.
Yung pag-amin na hindi sa lahat ng oras magaling ka. At yung pag-amin na hindi sa lahat ng oras nagtatagumpay ka. Kasi the more na pinipilit mo yung isang bagay na hindi, na, hindi mo naman kaya, hindi mo naman mararamdaman yung tunay na saya. The more na pinipilit mo yung sarili mong maging malakas, mas pinapaamin mo lang na takot kang matalo. And yun po yung gusto kong makita nila sa akin, na kahit gaano man karami yung nakukuha mong award, kung gaano man karami yung mga taong naniniwala sa'yo, huwag mong itago yung mahinang ikaw.
Napakaganda ng mensahe. So, ano naman sa palagay mo ang pinaka-plot twist ng buhay mo?
Na yung pinaka siguro plot twist, pumasok ko sa M T C. Unang-una po dyan yung pagiging leader. Kasi nung junior high school po ako, nasa student organization po ako, pero para lang po akong robot na parang may masali dun sa position na po iyon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Then yung mga role ko lang po is yung typical role po ng mga student leader sa klase. Yung maglilinis, mag-aayos ng decoration, magbubuhat ng upuan kapag may orientation.
Mm-hmm.
Pero nung nasa M T C po ako, naging plot twist ng pagiging student leader ko na kailangan tumayo ka para sa mga nasasakupan mo. Kailangan ilabas mo kung anong hindi mailabas ng mga nasasakupan mo. Kailangan mong panindigan kung ano yung sinimulan mo. Pangalawa, dun sa pangarap po ng bawat batang mamamahayag o student journalist, nangyari po siya nung nasa M T C ako. Kasi nung junior high school po ako, hanggang sa isang level or pangalawang level lang po ako ng competition. Pero nung nasa M T C po ako, doon ko po naranasan yung sabihin na po natin regional level po na pangarap po ng mga batang mamamahayag. Kasi ang makatungtong po ng regional, hindi po siya basta-basta. Kasi bago ka po makarating ng regional, kailangan mo munang talunin yung pinakamagaling sa division po ninyo. And nasa M T C po ako, nagawa ko po yan. And another plot twist po na hanggang ngayon nararamdaman ko po is yung lakas ko sa pagharap ng maraming tao kasi nakakakilala po ako ng maraming tao. Dahil lahat po bago yung pinakilala sa akin ng M T C. Ngayon po, para bang pag may bago ako nakilala, hindi na ako naninibago.
Mm-hmm.
Alam ko kung paano siya kontrolin yung sitwasyon. Alam ko kung paano kunin yung pagkakataon na yun para mas maging maayos yung daloy po ng bagong bagay or bagong tao na makikilala ko po.
Ano naman yung pwede mong sabihin or mensahe sa mga katulad mong estudyante na pinapakita na okay lahat, pero patuloy na nangangarap at lumalaban kahit alam mo yun, kalaban nila madalas yung sarili nila?
Uh, tulad nga po nung sinabi ko kanina, libre ang mangarap pero hindi libre yung mga pangarap. Kung nararamdaman ninyo na nanghihina kayo, kung nararamdaman ninyo nung nahihirapan na kayo, valid yun. Aminin nyo lang sa sarili nyo na mahina din kayo minsan, na hindi rin kayo magaling sa lahat ng bagay.
Gusto kong matutuhan nila na hindi naman lahat instant, proseso yung kailangan mong daanan para maging okay ka, para masabi mong maging okay ka.
Mm-hmm.
Naalala ko nga po yung isa sa mga naging speaker po ako na sa webinar, K okay na dalawang letra o yung okay na apat na letra, alin po ba dapat doon yung maramdaman ng isang tao? At ang masasabi ko noon, lahat yun pinagdaraanan natin. May mga pagkakataong K lang tayo, may mga pagkakataon na okay lang tayo, yung dalawang letra, at sana madalas, yung okay na apat na letra yung mararamdaman natin.
Mm-hmm.
Lagi ko rin sinasabi na normal lamang ang mapagod, ngunit hindi kasunod ng salitang pagkapagod yung pagkasuko. Ang kasunod dapat ng salitang pagkapagod, paghinga at pahinga, pagkatapos kinabukasan, bangon tayo ulit, tuloy lang tayo.
Huling tanong, Jerome. Kung kaharap mo ngayon si Jerome Alipio sa salamin, ano yung sasabihin mo sa kanya o mensahe?
Jerome, proud ako sa'yo kasi naging malaya ka na. Noon, nasa isang bahagi ka o nasa isang sulok ka lang na parang ito lang yung kaya mo. Ngayon, malaya mo nang nagagawa yung mga gusto mo. Malaya kang lumilipad kung saan ka man gustong tumungo. Alam kong hindi pa rito natatapos ang lahat. Marami ka pang dapat gawin, marami ka pang dapat abutin. Lagi mo lang tatandaan at balikan kung paano ka nagsimula. Matatapos din ng lahat, makukuha rin natin ng lahat. Sa ngayon, kailangan muna nating pagsumikapan. Kung lagi mong sinasabi sa ibang tao na kaya nila, sana mas magawa mo pang iparamdam sa sarili mo na kaya mo at magpapatuloy ka.
Maraming salamat, Mister Jerome, sa pagbabahagi ng iyong mga karanasan at champions, tunay ngang isang kampiyon ang kaharap natin ngayon at naging sandata niya ang pagiging tapat sa sarili at nakamit niya ang mga bagay na talaga namang ikinaproud ng sarili niya. Ako ang inyong host, Coach Rosh, at ito ang Plot Twist.